Ito nga mga kababayan ng at aming lugar dito sa Canada, dito sa Prince Edward Island. Hello mga kababayan, kamusta kayo dyan? Kung ano matatanong nyo, okay lang naman. So Sunday ngayon, so day off natin sa trabaho, pero parang hindi.
Wala kaming pakialam!
So bale, mag naglinis nga pala ako dito ng ano, ng dumi ng manok dahil may manok na ako dito. Meron akong sixteen na manok dito sa aming lugar, sa aming tabi ng bahay dito sa may Prince Edward Island. So, kanya, kakatapos lang natin maglinis. And then, papakita natin kung marami na silang itlog. Tingnan natin dito sa una. Wala. So, dito. Dito sila kalimitan talaga ng itlog. Ayan yung mga itlog nila. Yan. Bali sa isang araw, nakaka-harvest ako ng fourteen, thirteen, depende. Ang pinakamababa nung una pa lang sila nangingitlog ay ten, eight, gano'n. Tsaka napakaliliit pa, parang itlog lang ng pugo. Yung ano nila, yung itlog nila. So nakakailang harvest na ako, and then nakapagbenta na rin ako ng ilang, ilang tray na itlog. Bali yung thirty pieces ay ten dollars lang. Kaya napakamura lang. Wala. Mura lang yun. Pang ano lang ba? Pa kahit paano pambili ko ng patuka. So ito nga pala yung binibili kong patuka niya sa isang sako. So hindi ko alam kung ilang ano to, ilang kilo. Siguro may mga ano to, mga twenty o twenty-five kilos to. Ilan ba to? Oh, twenty-five kilo. twenty-five kilo siya. Sa isang, mga, sa isang sako, bali, ang price niya ay twenty-four dollars plus tax, so almost twenty-six dollars. So ganito nga pala yung ano niya, yung patuka niya. Ganito yung style niya. Ito. Ito. Yan o. Kita nyo ba, mga kabayan? Ayan ang patuka niya. Bali nilalahukan ko din siya ng, ng oyster shell. Ito yung oyster shell, yung maliit. Papakita ko sa inyo. Ito siya. Bukod siya. Bali, almost twenty-four din siya. Ito siya. Naginiling na oyster shell. Para daw mas matibay yung ano, yung kuha ng shell niya, tsaka yung hard, maging hard shell siya. Yun nga, hard shell, tsaka maganda yung pagkakabuo ng itlog. Pagka binalatan mo, hindi sa hindi kakapit yung itlog dun sa balat pagka nilaga mo siya. Ayun. So bali may mga na, tinapay nga pala rito na, na medyo expired na, binibigay ko rin dun sa manok. Ah. Yun, yun lang. Ito lang buhay namin dito sa simpleng buhay dito sa Canada, dito sa Prince Edward Island. And then papakita ko nga pala sa inyo yung aming area dito sa aming lugar. Ito nga mga kababayan ng at aming lugar dito sa Canada, dito sa Prince Edward Island, napakaliit na, na Na lugar lang to. At ito nga pala yung bahay ko. Semi-trailer siya, two bedroom lang siya. Uh, saktong-sakto lang sa isang pamilya. At din ayun yung uh, sasakyan namin. Yun yung burn namin. Yan, ito yung aming ating mini garden nakaraan. Balit na tuyo na. So ito nga pala mga kabayan ang ating na-harvest na itlog. So bali isang dosena yung ating na-harvest ngayong araw na to. Noong nakaraan fourteen at saka thirteen na harvest natin. Yan, ang ating itlog galing sa ating mini farm. So yun lang mga kabayan, sana na-enjoy nyo yung video ko at sa, this is the first time ko rin mag-video sa YouTube. Sana naman suportahan nyo po yung aking channel. And always God bless, lalo sa ating O F W. God bless.